Ah, ma'am, paano kung mahuli tayo ni sir? Eh, baka mawalan ako ng trabaho niyan.
Hindi yan. Hindi naman niya malalaman kung hindi mo ipagsasabi eh. Siguro naman hindi mo sasabihin sa kanya kung ano mga ginagawa natin, di ba?
Hindi. Ba't ko naman sasabihin?
Oh, yun naman pala eh. Sa tagal na natin ginagawa to, ngayon ka lang nagtanong na ganyan. Bakit? Ayaw mo na ba?
Siyempre, gusto. Ikaw yan eh. Maganda. Sexy. Ang lakas ng appeal. At saka, hindi ko inaasahan na matitikman ko yung boss ko.
<laughs> Yan din yung nagustuhan ko sa'yo eh. Gusto ko yung wild. Yung asawa ko kasi, napakahinhin. Di nga ako masatisfy. Buti na lang talaga nandyan ka.
Huwag ka mag-alala. Ako na bahala sa kakulangan ng asawa mo.
Saglit lang ah. Hello, mahal? Napatawag ka?
Mahal! Teka, nasa kotse ka ba? Wala ka sa bahay? Saan lakad mo? Hindi ka naman nagsabi sa akin ah. Sino yung kasama mo? Lalaki ba yan?
Ah, ang dami mo namang tanong, mahal. Chill ka lang. Kasama ko si Red, yung family driver natin. Punta lang kami ng mall, may bibilihin lang kami.
Ah, ganun ba? Sana sinabi mo sa akin, ako na lang bibili nun.
Nako, alam kong busy ka. Saka, saglit lang naman kami, mahal eh. Huwag ka mag-alala, uuwi agad ako. Ba't ka nga pala napatawag?
Ah, ano kasi mahal? May biglang meeting kasi dito sa office. So, baka gabi na ako uwi. Ah, hindi tayo makapagsabay ng dinner.
Ah, ganun ba? Huwag mo kong alalahanin. Asikasuhin mo yan.
Salamat, mahal ah. Sige, update na lang kita mamaya. Bye, I love you.
Bye! <laughs> Narinig mo yon? Gagabihin daw siya ng uwi. So, paano? Tuloy na lang natin to sa bahay namin?
Siyempre, kahit ano. Para kay ma'am. Eh?
Ay, salamat. Cancel yung meeting. Maaga naman akong uwi nito. <laughs> Perfect. Oh, kala ko ba umalis sila? Ba't nandito yung kotse? Mahal! Puta, anong ginagawa niyo? Driver natin to ah!
Anong ginagawa mo dito? Ba't di ka nagsabi?
Para ano? Para matago yung panloloko niyo sa akin? Putya naman, Queen. Ano bang kulang sa akin? Ba't pinagpalit mo ako? At naghanap ka pa ng iba? Grabe ka! Hindi ko lubos maisip. Pagpalit mo ako sa kanya? Ang kapal ng mukha mo, nakakahiya ka. Bakit?
Bakit? Tanungin mo yung sarili mo. Babae ako, Noy. Hindi lang kayo mga lalaki yung may pangangailangan. Kami rin. Saka totoo naman kasing boring ka sa kama. Puro ka na lang trabaho, trabaho, trabaho. Napabayaan mo na akong misis mo.
Nagtatrabaho ako para sa atin. Para sa'yo. Para sa mga anak natin. Ginawa ko ang lahat, Queen. Binigay ko sa iyo ang lahat. Pero ano ginawa mo sa akin? Putang ina, malalaman ko pumatol ka sa driver natin. Anong klaseng babae ka? At ikaw naman, tinulungan kita kasi naawa ko sa'yo dahil wala kang trabaho. Pero, mali ako. Pumatol ka pa talaga sa amo mo. Umalis kayo rito sa harapan ko. Lumayas kayo sa bahay ko.
Talagang aalis ako. Kami. Wala akong mapapala sa'yo, Noy. Mabuti pang iwan kita.
Sana mapagtanto mo balang araw na itong pamilyang pinagpalit mo sa lalaki mo, ito pala yung pinakamahalagang bagay sa mundo. Na kahit kailanman, ay hindi matutumbasan ng pansamantalang kaligayahan.
<laughs> Dami mong alam. Tara na nga. So, <laughs> huy, ano? Paano na?
Ano? Eh, tingnan mo ako. Wala na akong trabaho. Tsaka, wala na kayo ni sir. Eh, ano pa bang mapapala ko sa'yo? Wala na akong makukuha sa'yo. Tsaka, nagamit na kita. Bahala ka na dyan.
Si Raulo?